Magandang araw, mga kaparokya. Narito na naman po tayo upang talakayin ang ikalawang hapis ni Maria, ang pagtakas papuntang Ehipto. That was the time na si King Herod ay nag-utos upang hanapin at patayin ang mga sanggol 2 gulang pababa dahil nalaman niya na isinilang na ang tagapagligtas. Ngayon, marinig rin natin doon sa December 28 sa kapistahan ng mga Holy Innocents. Dito, ang mga reflection na mai-share ko sa inyo ay ang pag-iwas sa alam mong hindi totoo sa iyo ay hindi masama. Walang mali sa pag-iwas sa isang tao na nagbibigay ng negative vibes sa iyo. Protektahan natin yung kapayapaan na meron tayo. Hindi naman porke iniwasan mo siya, eh, may galit ka na. Isa pa, matuto tayong maging professional sa mga bagay. Kung kakausapin ka ng kaibigan mo, sumagot ka ng maayos. Sumagot ka ng may respeto, kahit hindi na bilang isang kaibigan, kundi bilang isang tao. Hindi natin kailangan ng madaming kaibigan. Magkaroon ka ng isang totoong tao sa tabi mo, ikaw na hindi ang isa sa pinakamaswerteng tao sa mundo. Negativity blocks the blessing. Disconnection from negativity can bless your life. Huwag tayong matakot mawalan ng kaibigan. Kasi ang taong kaibigan, kahit hindi mo sabihan, hindi ka iiwanan. Pangalawang punto, pag di mo na kaya, ano ang gagawin? Iba-iba ang mga sagot sa tanong na yan. Depende sa sitwasyon, depende sa lalim o ibabaw ng relasyon, o depende kung gaano ka kalayang magdesisyon. Pero kahit magkakaiba ang kwento natin, isa lang ang paanyaya pag di mo na kaya. Iwasan at tanggapin mong hindi mo kaya. Dahil yan ang totoo. Dahil nililinlang mo lang ang sarili mo pag pinilit mong kayanin ang di mo kaya. Hindi ito pagiging talunan. Hindi ito kawalang pakialam. Hindi ito kabawasan ng pagkatao. Pagiging tapat ito sa sarili. Kababaang loob ito na kilalaning meron kang limitasyon, na hindi lahat ng gusto mong gawin ay kaya mong gawin, na meron kang hangganan ang mga pagsisikap mo o kahit ang pinakamarangal mong hangarin. Kaya hindi kahinaan na amining nanghina ka sa sitwasyon. Sa katunayan, yung handang tanggapin ang kanyang kahinaan, yan ang tunay na malakas, yun ang tunay na malaya. Dahil oras na inamin mo sa sarili mong hindi mo kaya, doon ka matutong huminto. Doon mo papayagan ang sarili magpahinga. Doon ka babawi ng lakas para subukan kung kaya mo pa. At doon mo mas malinaw na makikita yung talagang kaya mo. Sa buhay at panahon ngayon, hindi ka pwedeng sobrang bait, hindi ka din pwedeng sobrang salbahe. Balansehin mo lang. Sapat nang malaman ng iba na marunong kang makisama, pero hindi ka pwedeng lokohin at gamitin.
Mamuhay ng totoo sa sarili at tapat sa sarili. Ang pag-iwas na ginawa ni Maria ay isang paanyaya sa atin na maging bukas sa lahat ng posibilidad na kung saan makikita mo ang mga bagay na kahinaan mo. Even Mary, Joseph, and baby Jesus, that time sila ay nanganganib ng buhay dahil sa pinagawa na utos ni Herod na patayin ang mga sanggol. Pero hindi natinag ang pananampalataya at tiwala ni Jose at Maria sa Diyos na sila ay iligtas sa ganong sitwasyon. Nawa'y maging modelo natin sila sa ating paglalakbay. Despite of our shortcomings, hindi tayo papadaig sa problema at hamon ng buhay. In our life, ang tanong, ilang beses ka naging totoo sa sarili mo? Sa buhay religious life, ilang beses ka naging totoo sa buhay relihiyoso mo? Ilang taon ka nabuhay sa formation at pagsunod sa yapak ni Kristo? Hindi mo masasabing perpekto, pero kinakaya mo dahil lang sa tulong at gabay ng ating Inang Maria, dahil alam niya na ang kanyang anak ang ating sinusundan. Asahan natin siya ang ating kasama sa ating paglalakbay patungo sa buhay na kagustuhan ng kanyang anak. Amen. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow sa ating Facebook page, Mater Dolorosa Parish, at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Mater Dolorosa Parish Official. Maraming salamat, mga kaparokya!